May maliit ditong nagpalit mga kabraso. Mga kabraso. Parang nandito. Labo ng tubig. Ito ay nakuhaan na natin ito ng napakalaking babae dati. Andito nga mga kabraso. Yan. Ay, thank you. Ayan na, naiangat ko lang yung bota ko. Ayan yung alimango mga kabraso. Sino ba naman yung hindi makakaano na aapakan talaga. Ayan yung mga bakas niya. Wala doon. Yan. Yan mga kabraso. Pumunta dito. Saka lumubog dyan. Alimango yan oh. Talagang ano lang na putik. Ito nga lang yung medyo nakaumbok pero putik din yung ano niya. Ayan, gumagalaw. Napakalaki. Ayun oh. Pangatlong spot mga kabraso. May bakas dito. Minsan nawawala. Ano? Yun na nga siguro mga kabraso. Yun na nga. Nasa likod. Ay, sobrang laki mga kabraso. Malaki din. Halos mag kaparehas lang ata sila tong na dali natin yung pangalawa. Yan oh. Ganda ng pagkalubog. Yan mga kabraso, magandang umaga. Uh, naghahanda tayo para sa pag-alis natin. Eh, sinilip ko yung alimango. Nadali yung isa, yung pinakamalaki. Dapat binukod ko lang muna. Sobrang pagod kasi ito kahapon. Ulam na naman, ulam. Ayan mga kabraso, nandito na tayo sa labas. Nag, dito muna tayo nag-antay ng liwanag. Ay, di pa sumisikat yung araw. Sana lang umaraw po ngayon. Di kahapon maulan. Hindi tayo nakapag-video ng maayos. Ayan mga kabraso, bali antabay na lang po. Kita-kits po sa spot ng hunting area. Dayo na naman tayo, ibang area.
Unang spot mga kabraso. Dito na tayo. Ito rin ay katabi rin ng isang barangay. Sana lang ay palarin mga kabraso. Ay, may nauna na sa akin ditong pumasok ah. Mag antabay na lang mga kabraso. May target na tayo. Malalaking bakas. Ayan oh. Mga klaro. Bago to, bago. Mga bago yung bakas. Yan. Daming bakas dito sa punong to. Sana nandito mga kabraso. Ayan yung mga bakas niya. Oh. Ito butas to. Pati itong isang to. Subukan natin dito sa malawak na to. Doon yung pinaka-entrance niya. Wala. May maliit ditong nagpalit mga kabraso. Maliit pang alimango. Pero hindi yan yung target natin ayon sa mga bakas, mga kabraso. Parang nandito. Labo ng tubig. Ito ay nakuhaan na natin ito ng napakalaking babae dati. Andito nga mga kabraso. Yan. Ay, thank you Lord.
Bali yung nahuli natin sa episode na yon dito, isang napakalaking babae at mamaw na lalaki na tumitimbang ng isang kilo to one fourth. Ito yun. Dito yung unang huli nun. Ay, sumipit. Kailangan makuha lang natin ng maayos mga kabraso. Ay, lakas. Sinisipit niya oh. Tigas. Braso, nakuha na natin sa wakas. Ayan, hindi na natin nakuhaan. Dito fifty fifty mabuhay mga kabraso. Ayan oh. Nabali. Ay talagang nabali. Hindi basta-basta yung pumutol lang. At saka yung isa oh, basag. Napakalaki pa naman. Napaka-season. Ayan. Pero mamaya ay kapag umabot to sa bahay, yan, ibubukod ko to sa lagayan na lalagyan ng tubig para baka sakaling makasurvive. Ayan. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Napakalaki oh. Yun mga kabraso. Dito natin nakuha yun, yung napakalaking alam, alimango. Dito. Ayan dyan. Yan. Muling dinaanan mga kabraso. Tumisting nga. Ayan, may mga bakas. Sana lang nasa paligid lang to. At iba na siguro ito. Kasi medyo, medyo malayo na to. Ay, dito nga dumaan. Nagpahinga pa dyan. Ayan yung pinagpahingahan. Umangat mga kabraso. Ay bago lang oh. Ayan oh, dito. Papunta dyan. Lumubog dyan. Umangat pa, sayang.
Sana lang pumunta dyan sa butas na inayos natin. Yung boarding house, yung nakuhaan ko ng matagal na, yung bulik na malaki. Inayos ko yun. Kung maalala nyo sa episode na yon na may inayos tayo dito. Mga kabraso, ayun yung boarding house natin, yung butas. Hindi pumasok doon. Kaya bumalik ako dito para ikutan kasi dito yung maraming bakas. Nakakita tayo ng butas dito mga kabraso, hindi kalayuan. Ayan lang yung butas na ano, yung boarding house. Tsaka doon lang sa taas, yun doon sa makapal na yan, dyan yung pinagpahingahan. Ito mga kabraso, maraming bakas. Tsaka yung putik. Yan yung mga bakas oh. Yan. Pagmasdan nyo yung tubig, may mga bakas siya sa ilalim. Subukan natin mga kabraso. Ay, sana lang nandito. Hindi makapasok yung itak ah. Paliko. Ayusin ko muna mga kabraso. Magano tayo dito. Kakaiba yung pagbutas niya mga kabraso. Magaling. Pag ganyan yung butas. Kung ambis na pag ganon, kasi yun yung pagkabutas niya oh. Tapos gumanon, umikot. Ngayon, gumanon na naman. Parang bitukang manok. Akala ko hindi itinuloy na ano lang, dead end. Kasi pagdating dito, tumama na yung itak natin. Buti inano ko lang siya. Hinukayan ko pa ng isang bisis. Pag ano, lumiko. Malawak yung butas pala. Hindi makapasok.
Gamit tayo ng balikong. Baliko na. Malaki, maliki, maliit na stick. Dito yung lunggaan niya talaga yung dito. Malawak. Wala. Umalis mga kabraso. Sana lang mahagilap natin to sa palilawang spot mga kabraso. May mga bakas na rin dito. Ito may butas to pero yung malaking butas ay nasa taas. Masyado nang mataas. Ito mga bakas mga kabraso. Yan. Sinisilip ko dito. Parang ano rin yung putik. Pero tignan muna natin dito sa boarding house. Ito yung nakuhaan natin dati. Yan. Ito yung hinahawi lang yung yan, yung may nakaharang na dumaan lang dito mga kabraso. Mga kabraso, ito nga ay hindi natin inaasahan. Halos apakan ko talaga mga kabraso. Naiangat ko lang yung paa ko. Kasi hindi halata. Habang sinusundan ko yung bakas, tapos umikot ako. Ito mga kabraso, makikita nyo. Wala talaga kahit ako, hindi ko mo na ano agad. Ayan oh, naka ano na akong action ng umapak ko galing tayo dito. Ayan, umikot. Kasi dito yung mga bakas niya. Ayan na, naiangat ko lang yung bota ko. Ayan yung alimango mga kabraso. Sino ba naman yung hindi makakaano na aapakan talaga. Ayan yung mga bakas niya. Wala doon. Yan. Yan mga kabraso. Pumunta dito. Saka lumubog dyan. Alimango yan oh. Talagang ano lang na putik. Ito nga lang yung medyo nakaumbok pero putik din yung ano niya. Yan, gumagalaw. Napakalaki. Ay ito. Hanggang dito mga kabraso oh. Ito yung kabilang sipit. Ito naman yung kabila.
Whew. Thank you, thank you Lord. At hindi na tayo ganong inano. Ito'y talagang wala nang kareject mga kabraso. Ay, umbok na umbok yung katawan. Napakalaki mga kabraso. Napakalaking alimango. Ayun oh. Wow. Sure ball. Kiluhin talaga. O mahigit isang kilo. Oh, bumabalik lang siya. Antok pa eh. Ngayon itali agad natin mga kabraso kasi pataas na yung tubig. Lumipat na tayo niyan pero sa kabila lang. Para makapaghunting pa tayo. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Ay nako, pamawi. Ayan, season na. Ay, thank you. Thank you Lord. Season. Napakalaki ng ito, ito. Isang sipit oh. Tali na natin mga kabraso. Doon pala sa nag-ano na <laughs> puro cut yung pagtatali. Eh, ah, kasi to paglalagyan ng ano natin, camera. <laughs> Review na lang sa mga ibang episode. Sa ngayon ay wala akong ano sa ito. Masyadong iaano pa natin. Wala tayong lagayan kasi. Sorry. Sorry. Pero sa ibang episode makikita mo yan yung mga pagtatali ko. Pangatlong spot mga kabraso. May bakas dito. Minsan nawawala. Hindi masyadong halata na ano ng mga patak ng ulan. Hanapin lang natin yung bago-bago. Dumaan siya dito. Parang Ito. Ano? Yun na nga siguro mga kabraso. Yun na nga. Nasa likod. <laughs> Thank you, thank you Lord. Laki mga kabraso. Eh, dito nga yung mga ano niya. Ibang bakas. Ayan na nga. Ay, napakalaki mga kabraso. Nasa gitna. Ito, ano na to? Ay, hindi pa rin mabali. Ay, sobrang laki mga kabraso. Malaki din. Halos mag kaparehas lang ata sila tong na dali natin yung pangalawa. Yan. Ganda ng pagkalubog. Pero mas matindi yung kanina. Talagang aapakan na. Ay, thank you Lord. Linisan ko muna mga kabraso para malabas natin. Ay. Pati na mga kabraso. Ay, sa wakas naka ano rin tayo. Ito yung tubig ay nasa kaduulan na. Kumbaga dito na sa mga kakahuyan sa bukana. Dito sa taas lang. Minadali ko lang na makalipat tayo dito. Sa awa ng Diyos. Dadakmain na natin mga kabraso. Lalinisan ko na. Bawas tayo ng ilang ugat. Yan. Ay, ipapasok ko muna yung cellphone mga kabraso ha, kay dalawang kamay yung gamit talaga natin dyan. Kay nakaharap. Di man ako makaikot dito. Hindi pwedeng isa. Kasi sa likod yun. Kung ganun. Pwesto. Ayan. Ayan na lang. Halos magkasing laki nga sila mga kabraso. Ayan. Sobrang laki at talagang napaka-season nito. Uy.
Nahulog pa yung sombrero ko dun. Saglit lang mga kabraso. Nasa bahay na tayo mga kabraso. Ito, pinagpahinga ko muna yung isa natin dito, yung una na nanghina. Sinubukan ko siyang pakainin mga kabraso. Wala, nakanganga na lang yung ano. Nilagay natin dito. Eh, nakanganga lang. Pati yung mga sipit. Wala ito. Hindi ito kay. Sabi nga natin kanina, fifty fifty yung chance. Ay. Nilagyan ko pa ng pagkain, oh. Ay, wala na. Buhay pa to kanina. Ngayon lang to, oh. Wala pa nga isang oras nung nilagyan ko ng pagkain. Wala. Grabe. Puro malalaki yung nadadali pa naman mga kabraso. Yung kaninang madaling araw yung pag-alis natin, niluto. Ito nga pala yung iba natin dito. Yan sila, nilagyan natin ng dahon. Bali yung isa dyan yung natira na ano, bulik, yung kasama ng isa kahapon. Tapos yung dalawa kanina. Yung dalawa natin. Ito yung pangatlo. Yung unang nahuli natin ito. Wala, iluluto na naman natin ngayon. Ito nga pala yung ano natira kanina, oh, may sipit pa. Ito, luluto na natin ngayon.